Hi guys! Ayan guys. Ah, buhay O F W, buhay vlogger, vlogger sa gabi, vlogger sa umaga. Minsan naman ay dito, ayan, pahinga-hinga lang <laughs> muna. Walis-walis lang konti, pahinga konti. Yan. Yan ang buhay O F W. Kaya bakit galit na galit ako sa mga kurakot na mga politiko? Dahil hindi nila alam yung buhay ng mga O F W, kung gaano kahirap ang aming trabaho. Tapos yung mga tax namin, ah, ninanakaw lang ng mga politiko. Kaya ako, habang buhay pa ako, ah, mag-criticize talaga ako sa mga politikong magnanakaw. Ah, diba? Yun lang guys. Maraming salamat.